Hi guys! Magbubukas ako ng package na hindi sa akin. Pero ako ang magbubukas. Ako ang naatasang magbubukas. Eto lang. Nakakahanga din naman yung mga rider. Kasi kahit sobrang init, talagang tuloy-tuloy yung kanilang pag-deliver. Kaya sa lahat ng rider, ingat po tayong lahat. Lagi magdala ng water para iwas dehydration. Dehydrate. Ito yung mga short na bagay na bagay ngayong tag-init. Manipis lang, taslan short. Sana okay ang quality. Kasi yung iba, iba kong nakita, medyo ano siya. Pero sana ito okay. Malalaki yung short ngayon. Yung una ko kasing na-order, maliliit. Ito kasi isang size lang. So, malalaki talaga. Pero okay lang naman. Kasya din naman siguro dun sa magsusuot. Tapos, ito yung pang tatlo. Okay naman siya. Ito naman yung isa. Malalaki talaga. Ayan. Pero kompleto. Tapos yung kulay, tama naman. Walang pa-freebies. Baka naman next time. Ito na. Kompleto naman. Tama ang kulay. Tapos, okay naman yung quality. Thank you sa supplier.